Buenos dias or buenas noches, damas y caballeros. Earlier, we reported to you about this uh, demolition job or demo job campaign instigated by uh, supporters of uh, former President Rodrigo Roa Duterte, mga D D S, kung, kung saan na uh, uh, sa pag-iyak nila at dahil apektado sila masyado dito sa counter-attack sa kanila ni uh, ni bagong uh, uh, Presidential Communication Office uh, Undersecretary Claire Castro, uh, they uh, resorted to attacking her, her personal dignity. They resorted to digging up yung mga yung mga kaso niya, kasama na yung nakulong siya. Nakulong siya noong twenty seventeen dyan sa Manila Police District Jail dahil nag, uh, sinu- uh, sinugod niya yung M P D station at uh, at uh, nireklamo niya at pinagsigawan niya yung mga uh, police officials na nag, uh, gumawa ng illegal arrest sa kliyente niya, isang negosyante, uh, Chinese businessman na si Jackson Chua, na may kaso, ha, sa may kaso sa sa no twenty fifteen pala nangyari ito, at itong si Jackson Chua was in the middle of uh, of a legal uh, battle sa estranged wife niya over sa custody ng anak nila. So uh, dahil uh, ang ginawa ng mga pulis, inentrap nila itong si Jackson Chua at nung uh, nagpakita, nag, uh, kwan ito, nagpakita sa asawa niya yung pala sa isang S M Mall dyan sa Manila, yun, yung pala nakaantay na, nakaabang na yung mga yung mga pulis doon. Hindi pa nga natin alam kung di nakalagay dito sa mga police report kung lover lang ba ito nitong si negosyanteng Chua o kaya talaga ba naman asawa. Pero siguro, the fact na kay Chua napunta yung anak, siguro baka nga, baka girlfriend lang, ganon. Basta, kaya uh, this was the reason that itong si Jackson Chua ay uh, kinuha yung services ni Attorney Claire Castro to help him uh, uh, legally, legally acquire uh, acquire the responsibility of uh, taking care of his son. Ha? So yun lang, nung uh, gumanap nga yung uh, yung entrapment ng pulis at uh, inaresto itong si Jackson Chua na walang warrant of arrest, yun, na sumugod si Claire Castro doon at uh, tulad ng pinapalabas nila sa video ay talagang uh, kwan siya, na high blood talaga siya at yun, nagkasagutan pa sila pati yung mga V A W C or violence against women ng mga opisyales na ma- maangas pa. So siguro kahit papaano, uh, siguro uh, balak nila kung di si Claire Castro ang lawyer nito, baka balak pa nila i-extort itong si Jackson Chua kasi negosyante ito. Ha? So, at nung uh, hiningi ni Claire Castro yung mga pangalan nila, kasi kailangan naman yan kung, kung ikaw ang arresting officer, dapat magpakita ka lang man ng arrest warrant at i-identify mo yung sarili mo. Wala lang man sa kanila nakabigay ng, uh, ng uh, o nagbigay ng pangalan at pinagtawanan pa nila itong si Claire Castro. Ha? Uh, uh, da- dahil sa ginawa nilang pag-aresto uh, sa isa sa S M Mall sa Tayuman at uh, kasama na dito, isa lang na-identify dito na si Police Officer three Marlon Remetio. Siguro yung yun yun nakita nakita sa video na nagsisigawan. At uh, uh, at uh, yun nga, uh, inaresto itong si Jackson Chua uh, due uh, to alleged kidnapping of his uh, six-year-old son sa flight attendant na si Rica Taylor. Yan, Rica Taylor ang ang pangalan ng nanay ng uh, ng ng uh, uh, anak ni Jackson Chua. Ha? So dahil dito, dahil dito sa sa illegal arrest na ito, kinasuhan ni Claire itong mga police officers. Uh, siyam sila, siyam sila sa Manila Police District. Uh, dyan, siyempre, naging reporter tayo dyan sa M P D. Nung police chief dyan, yung tatay nila Ace Barbers, kaya close kami. Kaya madali ko na pakiusapan si Ace Barbers na alisin yung pangalan ko sa invited guest dyan sa peking uh, investigasyon <laughs> sa sa mga kwan, sa mga trolls. Uh, kasi Hindi naman puro investigasyon, wala naman pa, kaso pinapailan, hindi tulad ni General uh, Nicolas Torre. So ma- ma- madali ko na pakiusapan si Congressman uh, Ace Barbers kasi na uh, baby pa siya or naka-shorts pa lang siya, barkada ko na yung tatay niya, pati yung pang-chicks namin, uh, kwan kami, be, uh, best friends kami, best friends kami. Uh, uh, sa mga ganong klase. <laughs> Well, pass na natin yun kasi new reporter ako ng Philippine Daily Inquirer, kaya kung bago bagito kang reporter, i-assign ka sa mga police beat ang tawag. Sa nakoveran ko na yan. Eastern Police, Western Police, Southern Police, uh, la, uh, East, uh, kwan, lahat ng uh, uh, pati yung P N P, Camp Crame, lahat yan nakoveran natin. Bago tayo napunta sa Malacanang, Senado, Kongreso, mga departamento, ganon. So those, those were uh, uh, happy days. Kasama si uh, kasama si General Barbers. <laughs> Okay. So, uh, alam, kabisado <laughs> natin yung mga kwan dyan. Kasi marami kasi mayayaman dyan sa ma- negosyante sa Manila. Kaya magaling talaga. Magaling talaga humuthut ng pera yan mga officials dyan sa Manila Police District, yung mga ka- kapulisan dyan. Lahat ng racket. In fact, ito nga ninja cops na yung pinagnanakawan nila yung mga yung mga drugs, nangyayari yan na yan. Uh, hindi na bago pa sa time ni Duterte, marami may marami ng ninja cops. Sila nagpauso diyan yung nagnanakaw ng drugs pagkatapos binebenta nila ulit. Diyan yan sa M P D. So kumbaga may sungay talaga yung mga kwan dyan. Ang iniisip lang dyan nila na paano kumita. Kasi yun nga, madali sila kumita dyan sa mga negosyante. So siguro naisip nila, eh, dagdag, dagdag na kita dito sa kay Jackson Chua na isang negosyante rin. So kaya dahil na nakabang, kaya lang nakabangga sila ng isang Claire Castro na kinulong nila kasama yung sekretary niya pati yung asawa niya. Kinulong nila noong September twenty fifteen. Dahil dyan, kinasuhan sila ni Claire Castro. Kinasuhan sila. At uh, um, sa, sa, sa maliit na kaso lang sana na ng mag-asawa, lumaki yung kaso. Kasi ang uh, uh, lumaki ang problema, lalo na dito sa siyam na pulis na ito, police officials, dahil ang kinas ang kaso pinailan sa kanila ni, uh, ni Claire Castro ay uh, sa Office of the Ombudsman ay grave misconduct, grave misconduct, grave abuse of authority, gross neglect of duty, maltreatment of detainees, unlawful arrest, unjust vexation, <laughs> slander by deed. Ah, samantala yung kaso na uh, uh, inaresto nila ito si Jackson Chua ay slander by deed lang. Kumbaga may may kwan lang, may uh, sagutan lang yung mag-asawa, yun lang ang kaso. So dagdag pa dito, sleeping on duty, lahat <laughs> lahat ng kaso na lang maisip ni ni Claire pinailan sa kanila. Sleeping on duty, siguro nakita niya talaga gabi nung nung umabot na sila ng gabi, natutulog na lahat. Sleeping on duty, arbitrary detention, ito, ito seryoso to. Life sentence ito at walang bail. At itong pinakamasakit, kidnapping. Kidnapping kasi kinulong nila hindi lang si Jackson Chua, pati si Claire Castro, pati asawa niya, pati sekretarya niya. On on kahit walang walang charge, walang kaso, wala silang crime na ginawa. Kinulong sila kaya kidnapping kasama pa serious illegal de- detention and robbery extortion. Yun na. Yun ang motive nila. Kaya inaresto nila na walang arrest warrant itong si Jackson Chua. So siguro kumuha, humingi rin sila ng pera doon. Kaya naisama sa kaso, robbery extortion. Diyan magagaling yung mga pulis dyan sa Manila Police District na nung, nung panahon ng tatay ni Barbers, uh, ang pangalan diyan ay Western Police District. Pinalitan na nila kasi naging notorious na yung pangalan uh, Manila Police District. So, okay. So, ah, uh, di ko lang matiis na i-istorya sa inyo, lalo na sa mga boys. <laughs> Hindi ko lang sasabihin. Hindi ko sabihin si Barbers ba? Hindi ko sabihin si si former uh, former Colonel Police uh, ah, Colonel, Colonel Maganto. Naalala nyo si Tom Magans? Si Maganto? Yun, naging police chief rin yan dyan. Basta meron pa iba mga police chief dyan na naging barkada ko nung reporter ako. So, bata pa tayo, uh, uh, dyan tayo natutulog sa police station, adventurous tayo. So, sumasama kami sa mga sa mga nagre-raid, sa mga sa mga, eh, mga may hubat-hubat na sumasayaw uh, na mga na mga kwan, na mga na mga nightclubs, nire-raid namin 'yun. Pagkatapos inaare kwan dinadala namin 'yun sa sa kwan sa sa police station. So, pag nandun na yung mga babae, ang dami ang mga babae andun, no? Ah, pupunta na yung isang kaibigan ko na sa pulis, sasabihin, "Oh, ano ba? Gusto nyo matulog dito sa kulungan? O gusto nyo sama- sumama sa amin kay ni Mister Nocum? <laughs> Dalawa lang kami, aapat sasama sa amin. Eh, di ba masaya?" <laughs> Kaya, <laughs> kaya, yeah, yan, ay, inistorya yan. Ah, kay Ace Barbers, yung mga ganyan. <laughs> yung mga, <laughs> yung mga masasarap na araw natin. Yeah. Those were, uh, those were the past. Pero, beautiful, beautiful life ni Bat. Beautiful life, beautiful life. Uh, happy happy talaga tayo noon. Na parang life was full of adventure and very fun. Ha? Uh, while you're young. <laughs> Biro mo, ah, sasama sa'yo yung mga babae. Siyempre, sabi nila, eh, mas gusto ko yun. Mas gusto ko yun doon sa malamig kasama si Mister Nocum at si General kaysa dito sa kulungan. O, di ba? Ah, linggo-linggo nangyayari yun. O, di ba? Sarap. Vincent Lim, grabe. Those were the days. Okay, pasensya na. Pero minsan kasi sa inyo, gusto nyo yung mga background-background ni Bat eh. Yung mga yung mga background stories, marami sa inyo na enjoy sa mga ganon na mga yung mga kwan natin, yung mga paano ko naging kaibigan si si Maganto, si tatay nila Ace Barbers, ganon. And then uh, napunta na yung friendship kay kina Ace Barbers, ganon. So, yan. Si Se- Pero yun, yung naging senator na siya, eh, siyempre, disimulado na si Senator Barbers. <laughs> Pero mas masarap kasama siya nung, nung Western Police District Chief siya. Okay. Ah, uh, yun. Uh, kaya dahil as a result of this case na na-file kay uh, kay uh, na-file dito sa mga police officers na ang pangalan ay uh, si Superintendent Dennis Wagas, former Station Commander Superintendent Ronald Gonzales, former General Assignment Investigation Chief Superintendent Arsenio Riparip, S P O one Uldarico de la Cruz, P O three Marilyn Remetrio, P O two John Aldelon Fronda, P O two Maricela Mancenido, P O two Jerry Dabu, and P O two Randolph Pelesco. Kaya nakita nyo yung, yung um, nagkasigawan kay Claire Castro, parang sabi ko eh, parang masyado itong uh, may interest it, sa kaso itong policewoman na ito. Grabe kung manigaw kay Claire Castro. Yung pala, yun, pati robbery extortion pala. Kumbaga, kung hindi nang, nang hima, kung hindi sumugot si Claire Castro, eh napad, napadugo na siga, siguro nila doon sa negosyante. Siguro in uh, in cooperation doon sa complainant, yung girlfriend ni nitong si Jackson Chua, eh baka naka-extort na sila ng million-million, uh, million-million do- doon kay Kwan, uh, doon kay Jackson Chua. So as a result of this case, yun, in December twenty seventeen, yon, uh, naglabas ng decision ng Office of the Ombudsman at dinidismiss, sinisisante, tinatanggal, tinatanggal sa, sa trabaho, tinatanggal sa uh, police uh, roster itong nine police officials na ito. Yun, yung iba nga dito na umalis na at nag-retire na kasi alam nila may kwan sila, guilty sila, guilty sila at alam nila delika, mabigat ang kabangga nila na si Claire Castro na nakita naman natin ay uh, kwan talaga, ay mabangis talaga. So yan. So uh, we, uh, uh, sabi nga ni Claire, eh uh, nung na-interview siya after lumabas yung find yung decision ng ombudsman, sabi niya, we kept asking them but they only sneered at us, yung mga pangalan. They admitted they do not have a case against my client, yet they detained him. Hindi lang nga yung client na detain, pati siya, pati asawa niya. Ha? Yon. So, we are blogging this, ha? We are blogging this dahil uh, kinokontra, sineset into perspective natin, we are setting into perspective the demolition job against Claire Castro kasi one side lang pinipresenta ng mga D D S vloggers. One side lang pinipresenta ng mga D D S operator na yung side lang na nagalit si Claire Castro. Hindi nila hindi nila binabanggit yung the fact na may dahilan talaga para magalit si Claire Castro kasi may naganap talaga, hindi lang illegal illegal arrest, extortion at kung iba-iba pang mga kriminalidad, kriminalidad, kriminalidad. Ha? Uh, uh, to include ha? Uh, grave uh, grave misconduct, grave abuse of authority, gross neglect of duty, maltreatment of distra- detainees, unlawful arrest, unjust vexation, slander by deed, sleeping on duty, arbitrary detention, kidnapping, serious illegal detention, and robbery extortion. Extortion. So no wonder, ha? No wonder nagwala talaga si Claire, ha? Castro, ha? Nagwala talaga. Di bibiro mo sa dami nitong sa dami nitong kaso na ito. Kung ibang lawyer yun na mahi- mahina ang uh, ma, ma, kwa, kwan, yung medyo lelembot-lembot, eh wala na, kawawa yung kliyente. So, the fact na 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 uh, natanggal, uh, the fact that the ombudsman found all the nine accused guilty beyond reasonable doubt and thereby uh, kicking them out from service or dismissing them from service goes to show Claire was in her uh, in her uh, right to get angry. Claire was in her right to to blow her top. Ha, magwala <laughs> doon sa police station sa dami ng uh, sa dami ng abuso na ginawa nila kasama na robbery, extortion and, and unlawful arrest doon sa kliyente niya. Kaya uh, itong uh, order ng ombudsman uh, only validates na Claire has been right all along. Ah, yung sinasabi niya di, doon sa pagsisigaw-sigaw niya doon sa police station. So, we are presenting this uh, decision, twenty seventeen pa naman, decision ng, ng ombudsman, uh, at uh, pina-research natin sa team natin para lang ipakita sa inyo na at tama si Claire. Kung makita natin sa video lang, medyo sabihin natin, ay masyado naman abusado rin pala yan si Claire o high blood rin pala yan si Claire. Pero this decision only proves na may tama si Claire. Ha? Na talagang biktima yung kliyente niya si Jackson Chua sa many, many crime. Ha? To, <laughs> ha? Arbitrary detention, kidnapping, serious illegal detention, robbery detention, unlawful arrest, unjust vexation, slander by deed, gross neglect of duty, grave abuse of authority, grave misconduct. <laughs> Kaya uh, kahit sino man lawyer, siguro kwan talaga, ha? Uh, ga, ga understandable yung ganong klaseng display of anger ni ni Claire Castro. So yan, we are presenting to you uh, the whole picture. Kasi kung yun lang video ang titingnan natin at hindi natin i-report yung, yung background kung bakit nangyari yun, at later on, uh, the ombudsman sided, ha? Sided with Claire Castro uh, in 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 saying na talaga tal- talaga naman may abuso talaga, eh di ma maisip natin na na may kwan rin si Claire, may kasalanan rin, ha, sa pag-abuso, ganon. Pero hindi, uh, Claire, just like her client, was a victim of abuse herself. Kaya ito si thirty-two, three three two Lily ay nagpadala tayo, nagpadala sa atin ng uh, ng uh, uh, ng uh, show of support sa Independent and Truthful Vlogging uh, dahil uh, she is showing appreciation sa research na ginawa ng V A D team. So yun po, yun po ang uh, yan uh, three three two Lily ang uh, ang ang complete picture na binibigay natin to counter itong demolition job ng mga ng mga chihuahua ng mga Duterte, ha? So uh, they are uh, they are presenting one one side of the story lang without presenting the whole picture na in the end proven right pala si si uh, Claire Castro sa ginawa niya yun, at talaga naman may dahilan talaga para magalit siya. So yan, ha. So we we are we are beginning to know more and more about uh, Usec Claire Castro. So thank you very much. Yun lang yun lang ang gusto natin, to set the record straight and to to present to you the clear picture. If you support Claire Castro, share this vlog, like this vlog para mapunta ito sa mga inbox ng mga ng mga D D S trolls pa, para mangiyak-ngiyak na naman sila. Uh, lalo na kung mapanood nila ito na in the end proven right para si Claire Castro and no less than uh, no less than the the office of the, of the ombudsman sided with Claire Castro, who won her case against nine police officers of the Manila Police District. So yun lang po ang uh, update natin dito. Thank you very much for watching and see you in my next vlog. Ay, meron pala pahabol si Paul Vincent Lim. Thank you, <laughs> Paul Vincent Lim. Sabi niya, the smart move of the co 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 comms team of the admin to get Claire Castro feisty and brave. Uh, yes, uh, smart move, smart move, smart move indeed. Kasi wala pa silang ganyan klaseng uh, klaseng uh, tirador. Wag na natin sabihin atagdog. Marami nagagalit. Wala pa silang tirador tulad ni, Cre- ni uh, Claire Castro. Sometimes you have to play fire with fire. Uh, offense is the best defense. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.